Gravel na wheel set. Ayan, tread type. May kasama na siyang cogs, seven to eight speed. Meron tayong pagpipilian. Pili na kayo. Libre na yung cogs yan, tsaka yung ano, yung yung rotor.
Disc brake rotor.
Isang libo lang nyo bibilin to.
isang libo lang.
Pair na yon, harap at likod na.
Per now.
So, ito yung sample ng seven speed. Ito yung sample ng nine speed.
Okay.
Meron din tayong cassette type, pero yun nga lang, hindi siya kasama yung rotor tulad nito, ito. Cassette type. May twenty-seven point five, may twenty-nine. Cassette type is walang walang sprocket.
Walang sprocket, pero may rotor.
May rotor pala, sorry, ha?
Okay.
Ayan. one two lang siya. one two.
one thousand two hundred. Okay mga boss. Mga boss, pangalawang video natin. Ah, pangatlo na pala dito kay Big Five Bike Shop. Bike parts pa rin. So, sa, sa una natin. O, sige, lagay ko pa. Okay, ayan si Boss Mig kasama natin. Ayan, no. Boss Mig, saan tayo sisimula?
Dito tayo, sumunod ka rito sa akin. <laughs>
Ang daming rim, ang daming mountain peak dito ah. Okay mga boss, ayan si Boss Mig, imbitahan mo muna sila.
So, yun nga guys, maraming salamat sa pagpasyal. Gan, thank you so much sa lahat ng mga followers, subscribers, at mga masugid kong taga-subaybay. Salamat sa ating balikbayan. Napasyal siya dito sa ating Malita Bike Shop kay Kong Els. Shout out sa iyo, Kong Els. We love you so much. Salamat sa pasalubong galing sa Saudi, ha. So, uh, hindi ko na alam kung anong pang pangkangantsaw ang gagawin ko sa kanya, pero mag-umpisa na muna tayo sa vlog. <laughs> So, <laughs> ang location natin is Block ten, Lot three, Zapote Road, Corner Camarin Road. Search nyo lang yung uh, Meralco Camarin. So, ang nga pala, isa pa nating ano, yung O F W natin na tropa, si Soviet.
Meron ko kamarin no? Oo.
Nasa Amerika pa eh. Wow, <laughs> matotodas ka pa dyan. <laughs> Si Soviet. Yung ano natin, yung, yung isa nating tropa, yung nasa Amerika kasi siya ngayon eh. Si, si paring Soviet, nandun pa sa Amerika.
Oh, wala pa, hindi pa tapos ang kontrata.
So, shout out paring Soviet sa sana pag nakuha ka ng green card, pumasyal ka na ulit dito kasi yung tropa natin si Saudi Boy umuwi na. Si bumalik na si Kong L.
Bumalik na.
So, yun nga.
Okay.
Huwag tayo magpaligoy-ligoy pa. Nga pala, contact number ko, zero nine five one, seven five six, zero seven eight. Hindi ako nagbibiro, itag niya siya dito <laughs> sa video, ha. So, yun nga pala, uh, mag-uumpisa na tayo dito sa Batalya.
Agnes Soviet. Okay, booster. Ah, may batalya ka.
Ayan, batalya natin ng booster.
Available.
Ito, twenty-seven point five na yung booster natin para pwede sa lahat.
Okay.
Ito, kumikintab to. Glossy kasi yung ano natin available eh.
Pwede bang twenty-nine dyan na wheelset, boss?
Yan. O, pwede na to. Oo, pwede itong twenty-nine.
Pwede. Okay.
Ah, uh, ito, twenty-seven point five, pero siya twenty-nine. Wala ka gas, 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 gas. Brand new, brand new. To one thousand five hundred lang siya.
one five. Oh, yun. Meron na ulit mga one five mga boss.
Yes po.
Ah, napakalinis, oh.
one five. Ayan. Oh. So, lahat na naghahanap, oh.
Napaka-fresh.
Non-tapered, non-tapered ha. Non-tapered. twenty-seven point two yung seat post.
Seat post. Okay. Napaka-fresh pa niyan, mga boss.
Yes. Ang size medium.
Okay. Ayun, oh.
Para, ano. Meron kayo mamimili niya kayo.
Yan yung kulay na available.
May gray, may blue, tsaka black. Okay?
Okay. Ito.
So, ah, uh, repair stand, stainless, five hundred lang.
five hundred lang to.
Yes po. Stainless.
Ayan, stainless.
Ah, uh, ito nga pala yung air shock natin. Ah, air shock tuloy ang Lockout fork natin pala, air shock tuloy.
Okay.
So eto, ang halaga lang nito is four hundred pesos.
four hundred pesos.
Lockout na siya.
Lockout na siya.
Test natin kung nagba-bounce.
Okay.
Yan, nakalock kasi siya kaya hindi siya nagba-bounce.
Okay.
Ngayon, i-on natin. O, yan ha.
Okay, yun, no? Bounce check. Bounce na ba?
four hundred pesos lang siya. four H lang.
Anong available mo ngayon dyan, boss?
May twenty-seven tsaka twenty-nine na available dyan. Mamili lang kayo dyan, ha?
twenty-seven twenty-nine. Okay.
Sa rim set naman natin, ganun pa rin ang halaga. four hundred yung thread type. Yung cassette type is seven hundred pesos. Pero hindi lang natanggal yung cogs niyan, ha?
Okay.
Walang cogs yan, pero four hundred lang siya, ha?
Okay, four hundred lang. Walang kags.
Mm, eto seven hundred cassette type.
Okay, cassette type. Sa mga gulong, hindi tayo magpe-flex ng gulong dyan.
Mm. Dahil ang gulong natin.
Ah, ito pala yung mga tire.
Nilabas ko na yung mga gulong para hindi na naman.
Oo, nandun sa loob yung ano, bodega niya ng tire eh.
Oo. Sa gulong, seven hundred twenty-seven point five to fifty. Yung, yung twenty-six, two hundred pesos.
It's yun, no, boss?
Yes po. twenty-seven, twenty-niner, two fifty.
two hundred fifty. Okay.
Tapos ito, one fifty lang to. Yung mga pang Japan bike, one point five.
Okay.
twenty-six by one point five.
Ah, meron ka ngayon?
Gravel, oh, meron na tayo ngayon. Gravel natin, two hundred pesos.
two hundred pesos. Okay.
Tapos yung seven hundred C natin na by twenty-five C, one fifty lang ang isa, one fifty ang isa.
Okay.
twenty-eight, two hundred.
Okay.
Sa mga
Ito, sa mga rim.
rim natin, rim pares na natin, Brooklyn, uh, isang libo ang isang pares. Pag Ragusa, eight fifty. Pag Mountain Peak, uh, one five. Pag Tangke, one five din.
Sa Brooklyn, thirty-two holes lang meron ka.
thirty-two holes lang. Ah.
Okay. Pero twenty-nine twenty-seven meron ka pa.
Uh, sa Mountain Peak, twenty-four holes, ha?
Pang road bike yun, mountain bike.
Pang mount road bike, tsaka, yes.
M T B. Pag M T B, twenty-four rolls lang din. Kahit M T B.
Hindi, yung M T B natin, thirty-two.
thirty-two yun, no? thirty-two.
Ah, thirty-two.
Pag pang road bike, twenty-four rolls.
Ito, thirty-two.
Okay.
Ah, pag yung road bike, twenty-four.
Magkano sa mountain peak? Pares, sa libo lang din.
Ah, isang libo lang kapag mountain bike. Pag road bike, yung one five, ha?
Ah, mas mahal pag road bike.
Yes po.
Okay.
Tapos, baka nag may naghahanap pa ng Titan. Ito, trending nung nakaraan to sa atin, eh.
Oh, meron pa rito si boss, ah.
Yung Mountain Peak Titan. Ito, size fifty, tsaka forty-nine, forty-eight. Meron tayong available, kararating lang.
forty-eight fifty ang available.
Oo, ito fifty, meron tayo pang malaki ang size.
Okay. Yung naka-rim brake daw mga boss, ah.
six thousand, naka-rim brake. six thousand lang, carbon fork, alloy yung ano, yung seat post.
Bre- Okay. Tsaka yung frame.
Aerodynamic na yung batalya.
Alloy frame, alloy seat post, carbon fork.
Yes. Tapos ito natin, yung Kinesis natin, uh, five K pa rin.
Kinesis.
May kasama ng headset, may kasama ng seat clamp.
five K. Okay.
Yung Foxter, two five pa rin, two five.
two thousand five hundred pa rin.
Uh, pati yung ano, yung
Ito ba Harvard.
uh, Harvard, yan, two five lang yan.
Benson tsaka Harvard.
Harvard, yes.
Okay.
Yung ano, hindi ko na bibenta yung Elbrus kasi Ubus na.
Pina-project bike.
<laughs> Isa na lang eh.
Pina
Pa-project bike ko na lang yan. Yung Everest natin, ayan, five five lang available pa.
okay. five thousand five hundred available.
five thousand five hundred. Meron siyang kulay na mata. Ito yung kulay na mat niya available.
Okay, yung pakaganda ng mat, oh.
Ayan.
Okay.
Malinis na malinis.
five five lang. Anong sukat ang meron ka niyan?
twenty-nine lang available niya. Pero may medium at large naman yun.
Ano yun? Medium large twenty-nine.
Yes po, opo.
Okay.
twenty-nine lang. Ayan. Everest one yan ha. Everest one. Naka, ano ba ito tawag dun sa ano?
Everest one. True axle.
True axle.
True axle na.
True axle siya. Okay? twenty-nine lang available.
Okay.
Tapos, sa mga rim set, meron tayo dito. Tulad nito, dalawang libo lang to.
Dalawang libo lang.
Mm, triples na ano, triples sa hub na Racewell, stainless spokes, uh, mountain peak na rim.
Ano ang hubs niyan? Raceway. Rim. Okay.
So, pair na to, pair. May kasama na to, may kapares na to.
Okay.
Yan. Pair na siya pag pinurchase ninyo, ah, uh, yun nga, dalawang libo lang.
Sound check mga boss, konti.
Wala.
Oh, tahimik lang.
<laughs> Walang tunog.
Meron pero tahimik lang.
Wala. Si Mark to eh.
Oh, si Mark.
Si Mark. Okay?
Tahimik lang pero gumagalaw.
Uh, oh, gumagalaw.
Mark, tahimik.
Gumagalaw pero hindi pa rin malaman. <laughs> Okay. So, yun nga. Ito, na ano na natin siya. Sumunod natin itong,
Ito, ito, ito. Ah, dito, dito.
dito muna tayo pala. <laughs> Ito mga, oh, sige.
Hindi, dito na muna tayo kasi nagsimula na tayo sa rim set eh. Para rim set lahat.
Okay. Rim set. Oh, meron din tayo dito na size twenty-six na thread type.
Okay.
Dalawa na rin to, one thousand two hundred lang.
Okay.
Ayan, Brooklyn na na rim, stainless spokes, tapos alloy hub. one thousand two hundred. Pag binili ito ng retail, hindi nyo mabibili ito ng ano. one thousand ito pa lang, tapos three hundred yung spokes, tapos yung hub,
Plus labor pa.
plus labor pa. So, aabutin kayo ng dalawang libo.
Oo.
Pero dahil sa best man namin kayo, at marami kayong basher namin, one two lang.
Oo. Okay. One to lang, no? Grabe, no? Parang wala nang labor, wala nang bayad yung ayos.
one two lang tayo. Wala na lahat. Di bali na malugi, basta masaya yung mga basher.
Oo, okay.
<laughs> Di ba? Di bali lugi.
Mabuhay ang lahat ng batch. Ayun, no?
Ayan. Ayan.
Wow, grabe, oh.
Six poles hub na Brooklyn, two thousand eight hundred lang siya.
two thousand eight hundred lang.
Pair na yon, harap at likod na yon.
Oo.
So, six poles na siya. Tangke yung hub natin. Tunog mayaman.
Tunog mayaman.
Pero kung gusto niyo naman tubeless ready, meron din naman tayo.
Okay. Pero presyong pang mahirap, no?
Wala siyang pang mahirap pa rin. Tubeless ready.
Okay, tubeless ready.
Yan.
Grabe, napakaangas.
Purple. three two lang.
Ito lang.
Ang size available, twenty-seven point five sa ngayon nito. Pero magkakaroon din ito ng twenty-nine. Baka bukas. Mag-restock na kami.
Pagtangke hub lang, one five, no?
one five pagtangke hub lang.
Okay.
Yan. Stainless spokes na rin to.
Tubeless ready yan, mga boss, ha?
Yes po. Okay? So, two eight, three two. Tapos meron din tayo dito na pang mountain bike, ay pang road bike na ano, na rim set.
Rim set.
Ito.
Six poles three teeth na rin.
six bolts three teeth, six bolts three teeth, tapos naka ano, pang mountain road bike pala, sorry.
Okay.
Pang road bike, tapos twenty-four holes.
Okay.
Ayan.
Yan. Medyo may tunog na rin siya. May pagkatunog mayaman na rin siya. Ang halaga lang, two thousand two hundred. Pair na yun, harap at likod na yun pag pinorchase niyo.
Grabe.
Disc brake ready na po ito. Okay.
Napakamura, no?
So, kung pwede ba ito sa rim brake, hindi siya po pwede.
Mampo.
Pang disc brake lang. Kasi masasayang yung design eh.
Oh.
Okay? So, yan. two two lang. six balls na siya.
two thousand two hundred lang.
Uh, sa lahat naman na medyo budget-budget at talagang wala, gipit na gipit, meron tayo dito mas mura-mura ng konti. Wala nga lang siyang tunog, pero pare- parehas naman sila ng brand. Yung tibay na lang ang pagbasihan natin.
Okay.
two thousand lang to. two thousand.
two thousand lang.
Racewell din, tapos Mountain Peak, tapos yun nga, wide rim na rin siya.
Mountain Peak rin.
Tapos pula yung ginawa natin para makita kagad na upgraded talaga yung ano mo, yung setup ng bike mo, ng rim set mo.
Oh. Rim set. Okay.
So yan, two thousand lang yan.
two thousand lang mga boss.
Yes po.
Okay. Dito, balik tayo dito.
Punta naman tayo sa ating mga ano, sa mga pyesa-pyesa.
Pisa-pisa.
Sa helmet natin, two fifty lang, yung mga stripes. Yung makikita yung mga ordinary lang, helmet, two fifty lang yan.
Okay.
Pag Aerowick, may kasama na kasi ang camera mount, five hundred ang halaga.
two hundred. Okay.
Okay? Sa pambomba natin, six hundred, yung malalaki, pang heavy duty yan.
Okay.
Aerowick ang brand. Tapos ito naman mga fender natin, two hundred pesos. Habang tama ito ngayon, nag-uulan.
Okay.
Brake set, brake set cable, tsaka shifter brake, shifter cable. Ayan, isang set na yan, harap at likod. one hundred each lang yan.
Okay.
Okay, may kasama ng housing. Attachment, isang daan. Ito yung Ragusa natin na R five hundred na one by na crank set. Ayan, murang-mura, five fifty lang.
five hundred fifty lang.
five fifty lang yan.
Okay.
Ka, ano, yung carrier natin, may kasa, ano siya, alloy na siya, four hundred pesos lang.
four hundred pesos.
Yes. So lahat naman naghahanap ng mga carrier bag, carrier bag, oh, ito nga, oh, one hundred pesos lang yan.
Carrier bag. Okay.
So pair na pair yan, five hundred lang, may carrier bag ka na talaga nito.
Okay, no?
Yan. Pa para kang hagad niyan.
Carrier bag. Paano ang carrier bag? Sa gilid yan, no? Sa gilid nilalagay.
Sa doon sa mismo ano, dito mo ilalagay yan.
Oh.
Tapos, alam mo yung ano, meron talaga siyang
Ah, nakapatong talaga siya. Yung parang ano talaga siya.
talaga maganda, parang ano, pang karguhan talaga.
Ah, okay.
So, mga saddle natin, one hundred fifty pesos, pili na lang kayo. Magagandang klase yan.
Maganda yung puti, ah. Mukhang ngayon ko lang nakita yung brand na yun, ah.
No. one fifty lang yung one fifty.
one fifty lang yan.
Mm.
Ah, yun, ah.
Pag branded, ayan, tulad nito, ito medyo mahal ng konti ito.
Okay.
two eighty.
two eighty.
Heroic kasi yan eh.
Okay, no? Kamukha ng si Simon yan, ah.
Opo. So, ito, to one hundred fifty pesos. Pump.
Oh, mini pump, one hundred fifty pesos.
Oh, dalawa na yan. Meron na siyang Presta, tsaka meron na siyang Snyder.
Pero iba, okay, A B tsaka ano, F B.
A B, tsaka F B. Crank set, not, crank natin na three by yung budget, one fifty, meron na tayong available ulit.
one fifty. Okay, sa mga gusto magpalit lang ng crankset.
Uh, pedal na alloy, one hundred pesos.
Okay. Mga paubos na yan, ah.
Mm. Tapos, uh, side stand, sandaan lang.
Okay.
Alloy na rin yan.
Okay.
C-post natin, three hundred pesos po.
three hundred pesos. Kahit anong size na yan.
Yes po, three hundred pesos. Ato, ano yan? Uh, Mountain Peak na yan, Mountain Peak.
twenty Mountain Peak. Okay.
Sa kadena natin, ito, eight speed yung kadena natin available. Tech, one fifty pesos. Bucklos na ten speed at saka nine speed. Baliktad ah.
Uh, two hundred yung nine speed, yung ten speed, two fifty.
Okay.
Yung mga one by natin na ano, single speed, one hundred fifty pesos.
Okay.
Tapos yung ano, three fifty yung olive chain pang pixie.
Olive chin. Okay.
Tapos yung ano natin, yung mga Shimano natin na ten speed na ano, pang road bike. Ayan, murang-mura, six hundred na lang.
six hundred. Dito.
Uh, spokes, lahat ng sizes, three hundred pesos.
three hundred pesos. Okay.
Uh, eighty pesos bike lock. one hundred fifty yung uh, cleats at ano, pedal strap.
Strap. Uh, mga pang fixing.
Handle grip, isang daan.
Okay.
Meron din dito ano, Ray, Ray, uh, Rock Bros, one hundred pesos lang yan. one hundred pesos din to yung may bike tools na may kasama ng panikwat tsaka patch kit.
one hundred pesos yan.
one hundred pesos. Ito naman chain cutter na may kasamang mga pambaklas sa mga tools, one hundred lang din.
Okay. Okay.
Patch kit, twenty. Grasa, twenty. Degreaser, forty.
Okay.
Sa lahat na naghahanap ng mga yung hub na gusto mag-purchase ng hub natin kanina na pinakita, ito seven hundred pesos lang. Budget. Stainless na to. Alloy. Alloy stainless.
High grade steel yung ano, pre-hub niya.
Mm-hmm. So sobrang ganda na ito, sobrang mura pa. seven hundred pesos lang.
Yung tahimik lang, ano.
Mm, yung tahimik lang. Pero pag gusto niyo yung medyo may ingay ng konti, eight fifty lang yung six poles.
eight hundred fifty yung six poles. Okay.
Yes po. Trident natin na ano, na crankset na pang road bike. May available din tayo.
Okay.
Ayan. eight hundred pesos lang to.
eight hundred pesos lang.
Yes po. Square type na to po.
Square type yan, no? Okay.
Meron din tayong Halotech. Medyo mahal ng konti yun, one nine.
one nine Pagalotech.
Mm.
Trident din yan.
Trident na rin yan.
Ito ang Heroic.
Ito yung ano, yung Heroic natin na square type, six hundred pesos.
Okay.
Ito yung Halotech naman natin, one five. Hindi ko na may ilalabas kasi para ano, magtatagal pa tayo dyan sa isang yan eh.
one five Pagalotech. Hmm. Okay. Para tuloy-tuloy na.
Medyo ma, ma, ma ano yan eh.
Dito na tayo.
<clears throat> Thread type na hub, ah, three hundred fifty pesos.
Red type.
three hundred na lang, sige.
three hundred na lang.
three hundred na lang to.
Red type. Okay.
three hundred na lang to. Pair na yan, pares na yan, alloy na yan.
Bago agad yan.
three hundred pesos hub.
Okay. Yan.
Baka sabihin nyo, madaling masira yan. Hindi yan madaling masira. Ano yan, matibay yan, ayos yan.
Aluminum yan, di ba, boss?
Alloy po yan, oo.
Okay.
Sasabi, sabi lang yun ng ibang bike shop para mabilan sila.
Okay.
<laughs> So, ito, isang daan. Saddle pad.
Itong Racewell mo na brick set, marami pa ba yan?
Racewell na brake set, ito na lang, ano na to, tatlo sa kabila, isa dito eh. <clears throat> one thousand two hundred.
Tag-iisa na lang. Okay, no?
Yan, pulidong-pulido yung setup niyan.
Paubos na pala yan. one thousand two hundred.
Yes po.
Okay.
Uh, Ragusa na pedal, four fifty na lang.
Pedals. four fifty. Okay.
Yung seven twelve. Ragusa seven twelve yung ano niya, yung model.
Sealed bearing pedal. <clears throat> Sa lahat naman naghahanap ng Ragusa na ano, na hub, meron din tayo available.
R two hundred.
thirty-six holes. Ayan.
Ragusa R two hundred.
Mm.
twelve speed kaya ba niyan?
Kaya naman ito. Wala nga lang itong tunog. Wala kayo mag-expect na maingay ito.
Oo, timing lang. Aluminum na rin.
Uh, so, ang halaga niya, seven hundred lang din.
Tapos, alloy. seven hundred.
Upkit, ganun pa rin ang halaga. one K kapag ano, pag eight speed. L two yan ha, L two. Lahat ng upkit natin sa ngayon, puro L two.
L two. Okay.
Uh, upkit natin eight hundred, L two, isang libo. nine speed, L two, one, uh, one two.
Okay.
ten speed, L two, one four.
Okay. Ayan, mga boss, ah, yung stock ko.
Lever, alloy lever pang mountain bike o pang mini bike, sandaan lang.
Sandaan lang.
Brake pad, brake pad seventy pesos. Lahat ng klase. May pang road bike, may pang mountain bike, may pang hydraulic, may pang mechanical.
Brake shoe, no?
So, libre, bahala na kayo mamili dyan. seventy pesos lang isa.
Pare-parehas na ng presyo yan. seventy.
seventy lang yan, oh, lahat ng klase na dyan.
Ayan, sa square type.
Sa square type naman natin ang mga bottom bracket, one fifty. Pag ito mga nakabaksa to, tulad nito, Mountain Peak, Ragusa, Sagmit, one fifty, square type.
Any size na yan, any size.
Oo, oh, any size yan. Pero kapag itong ano, yung nakaganito na, walang balot, ano lang yan, sandaan lang yan.
Walang balot. Sandaan.
Ah, ito naman, meron tayo dito available na Ragusa R one hundred na caliper.
Caliper. Okay.
Ito one hundred, one hundred, ah, ano, one hundred tuloy, two hundred pesos lang to.
Okay.
Pair na yon.
Okay.
Harap at likod. So kung naghahanap din kayo ng rotor, meron tayo available dito. one hundred fifty pesos, may kasama ng bolts, pair na yon.
Pero na one hundred fifty lang.
Harap at likod na yon.
Okay.
Sa cogs naman, lahat ng size meron tayo dito. Ah, nine eight seven, two hundred pesos lang.
two hundred pesos lang.
Thread type. Basta thread type ha.
Red type. Okay.
Sa bar tape naman natin, isang daan. Lahat ng klase dito, isang daan.
Okay.
Meron din tayong heroic nito ha. Yung carbon look, ayun no.
Okay. Ah, ito.
one hundred pesos lang yan.
one hundred pesos. Dito tayo. S T I ba to?
Sa S T I naman natin, meron tayong R two tsaka R three na available dito na S T I. Kung natin nakalagay dito, eight fifty, seven fifty na natin ibebenta para maubos na.
seven hundred fifty na lang.
S T I, seven hundred fifty.
Grabe naman yan. S T I na.
Yan, dalawa na yan.
Bawasan agad ng isang daan.
Yes po, para sa inyo yan.
Pakaswerte nyo naman.
So, shifter natin, three fifty yung ano, yung, yung nine speed, three hundred yung eight speed ha.
Okay. L two, no?
Yes po. Sa lahat sa interior natin, any brand tsaka any size, isang daan lang. Actually, mas maraming stock sa kabila ng interior kaya hindi ako nakapagpaano dito eh.
Sandaan lang. Ito, mata.
Kakapasok ko lang kasi kaya di pa kami nakapaglilipat ng pyesa ng interior. Pero marami tayong stock sa kabila ha.
Lahat ba ng size meron ka, boss?
Lahat ng size meron tayo available.
Okay.
Sa stem natin, isang daan lang. Sa negative stem, two fifty.
two fifty.
Ilaw, two fifty, ano, one fifty ha.
Okay.
Ilaw natin, one fifty lang.
May busina na itong kasama.
Okay, may horn na.
Okay? So, ayan. S T I ulit, oh. seven fifty lang yan.
Ang daming S T I ngayon ni boss sa mga good, mga naka-road bike yan.
Uh, R F D, sandaan. R D natin na mga ano, ordinary, yung tourney-tornihan, one twenty lang.
one twenty.
Ah. Tapos yung mga L two, ayan, gaya ng presyo ng shifter. Yung A three, ano, ah, three hundred, yung A five, three fifty.
Okay.
Yung mga R D, ganun din ang halaga ng ano, ng pang road bike na ano, R two, three hundred hanggang R three, two hundred, ay three hundred lang din.
Okay. Okay.
Okay? So, yung mga cogs natin, available pa rin. Yung Shimano natin na cogs, eight hundred pa rin yan, eight hundred.
May pera pa. Okay.
Foldable tires, five hundred. Yung mga cassette type natin na mga ano, ayun pa rin, available pa rin yan ha.
Ragusar two hundred.
Uh, eight speed na cassette is ah uh, four fifty, nine speed five hundred, yung ten speed six fifty.
Axle. Okay.
Okay? Sa mga helmet, ayan, nakita nyo na. Rotor, available natin, two hundred ang isa. Pili na kayo kung anong kulay. Basta isa, two hundred. Kung bibili, mas maganda yan, pag pair nyo kukunin para ano.
Floating na, no? Floating. Okay.
Ayan yung mga available natin, yung mga heroic na branded, five hundred.
Forma na ito.
Yes po. Ayan. Yung stripe, two, ano, ah, two fifty.
two fifty.
Drop bar natin, five hundred lang halaga.
five hundred.
Yes po.
Drop bar. Okay.
Uh, sa, sa handlebar naman natin, five hundred to one hundred fifty. Pababa ang halaga niyan, ha? Pili na lang kayo dyan kung ano available na ano.
Okay. Na.
So, yung balikan lang natin yung kanina natin, gravel. Gravel na wheel set. Ayan, tread type. May kasama na siyang cogs, seven to eight speed. Meron tayong pagpipilian. Pili na kayo. Libre na yung cogs yan, tsaka yung ano, yung yung rotor.
Disc brake rotor.
Isang libo lang nyo bibilin to.
isang libo na.
Pair na yon, harap at likod na.
Per na.
So, ito yung sample ng seven speed. Ito yung sample ng nine speed.
Okay.
Meron din tayong cassette type, pero yun nga lang, hindi siya kasama yung rotor. Tulad nito, ito. Cassette type. May twenty-seven point five, may twenty-nine. Cassette type is walang walang sprocket.
Walang sprocket, pero may rotor.
May rotor pala, sorry, ha?
Okay.
Ayan. one two lang siya. one two.
one thousand two hundred. Okay, mga boss. So yun na, mga boss.
So, ayun na.
Wala na, boss Mig.
Wala na, yun lang. Salamat, maraming salamat sa inyo.
Okay.
Thank you so much sa lahat ng ating mga taga-subaybay. Sana ay asahan namin ang pagpasyal ninyo dito sa Big Five Bike Shop. At sa mga susunod pang araw, at tabayanan ninyo, meron pa tayong mga susunod na mga promo. So, asahan ninyo na lagi namin kayong i-update. Ipopost namin sa Facebook page natin yung mga kung ano yung mga bagong available dito ngayon. Salamat sa mga supporters natin, sa mga nakilahok doon sa mga nakaraan natin promo, tulad ng mga frame na suspension, sa mga pa five peso sales ko. Salamat sa inyo sa lahat sa mga nagpunta. Thank you so much. Sa lahat din ng mga basher ko, alam ko nagsibili din kayo, pero hindi kayo nagsasabi. So, thank you pa rin. Yun lang. At thank you so much and God bless sa inyo lahat. Bye-bye!